Isang napakahalaga at misteryosong mensahe, parang isang selyadong liham ng mismong tadhana, ay naghihintay ng may pasensyang kasama. Ito ay dumadala ng mga lihim ng uniberso na nagbibigay ng pangako na gagawing espesyal ang iyong paglalakbay sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Maging mapanagot sapagkat madalas itong magtatago sa mga gapas ng pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging mausisa ay ang susi sa pagbubukas ng mga kasulatan na ibinibigay sa atin ng uniberso. Galugarin ang bawat koneksyon, bawat di inaasahang titig, bawat ngiti na ibinabahagi. Sino ang nakakaalam, sa isang hindi inaasahan na sandali, maaaring matagpuan mo ang isang taong ang kaluluwa ay nakakawing sa iyo mula pa noong mga nakaraang panahon at sa iyong kalooban ay tila, kilala ko na ang taong ito ng matagal. Ngunit paano ito maaaring mangyari gayong kakakilala lang natin? Ito at marami pang iba ang mga lihim na bumabalot sa atin sa buong paglalakbay ng ating buhay, kaya't huwag mabahala kung biglang magkaroon ka ng deja vu, malaman mo, iyan ay ang uniberso na nakikipag-ugnayan sa iyo. Tandaan, ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusunod sa isang inaasahan na daan. Sumasayaw ito sa ilalim ng awit ng mga bituin, bumubuo ng mga landas na naiintindihan lang natin kapag tiningnan natin pabalik. Kaya't magtiwala sa proseso kahit na parang masalimuot at di malaman ang daraanan. Naway maging simula itong mensaheng ito ng mga kakaibang damdamin kung saan ang pag-ibig ay magsisilbing lihim sa bawat kanto, sa bawat tibok ng puso. Kaya't maging handa at maging maingat, ako si Eduardo, at iniimbitahan kang manatili sa akin hanggang sa wakas at maranasan ang kakaibang sandaling ito. Nakakaramdam ka ba nitong mga nakaraang araw na parang ang uniberso ay nagtatangkang sabihin sa iyo ng isang mensahe, ngunit hindi mo ito magawang basahin? Marahil, sa gitna ng araw-araw na kaguluhan, nakakalimutan mo ang pakikinig sa mga tinig na maamong subalit makapangyarihan, na bumubulong ng mga salitang pag-ibig at patnubay. Mayroong isang espesyal na tao, totoong tao, at hindi bunga ng iyong imahinasyon. Isang taong nagmalasakit sa iyo para sa kung ano ka, at ang simpleng ito ay nagbigay daan upang mahalin ka pa ng higit. Marami sa atin ang naghahanap ng mga tanda ng mga dasal na naisagot o kahit na isang banal na pagtatagpo sa aming kaluluwa. Ang kaluluwang ito na tila isinadyang itinadhana para sa ating pagkatao at kung minsan ay mas malapit pa sa ating iniisip. Ngunit paano natin matatagpuan ang koneksyon na ito? Paano tayo makakakonekta ng tunay sa isang mundo na tila'y nagpapabilis ng takbo? Ang sagot sa tanong na ito ay nasa katotohanang madalas ay nakakalimutan. Ang mga anghel ay naglalakad sa ating gitna at ang mga dasal ay naririnig kahit gaano tayo kalayo o nawawala sa sarili. Mayroong isang pag-ibig na malawak at walang hanggan na naghihintay para sa iyo, handa kang yakapin sa isang mainit na pagmamahal. Ito ay pag-ibig na walang kinikilalang hangganan, umaagos na parang ilog, na dumadampi sa mga kaluluwang bukas para tanggapin ito.
Ang pagtanggap at pagsang-ayon sa pag-ibig na ito ay nangangailangan ng isang saglit ng katahimikan, isang sandaling katahimikan upang tunay na makinig sa iyong mga anghel, unawain ang sakit ng pagiging disconnected, ng paglaban ng walang suporta. Isipin ang isang landas kung saan bawat hakbang patungo sa pag-ibig at liwanag ay nagdadala ng mas marami pang ganito. Isipin ang pamumuhay sa isang kalagayan kung saan ang pagbibigay inspirasyon sa iba at ang pagkakaroon ng positibong epekto ay kasing natural ng paghinga. Ang pagtuklas ng iyong kaluluwa mate ay hindi isang usapin ng swerte, kundi isang tangibleng realidad, salamat sa tamis na gabay ng uniberso at sa mga mensahe ng mga anghel. At kung sasabihin ko sa iyo ngayon, ngayon din, na ang pagbuo ng realidad na ito ay posible kapag ikaw ay nag-aalin sa universal na pag-ibig at nagbubukas ng iyong puso sa mga aral na nakatago sa bawat karanasan. Maaari mong makita ang mahika sa lahat ng bagay. Ito ang aking tawag sa iyo ngayon, magtiwala sa gabay ng iyong mga anghel at alamin na o, karapat-dapat ka na mabuhay ng isang pag-ibig na isinulat sa mga bituin. I-type mo, aking mararanasan ang pinakamahusay at pinakamatindi na pag-ibig sa buhay ko. Nakaranas ka na ba ng pakiramdam na ikaw ay isang taong nagdadala ng pagbabago, kahit sa mga pinakamahirap na oras? Oo, ito nga ang sinasabi tungkol sa iyo, isang kakaibang tao. Isipin ang pagkakaroon ng puso na malinis at mapagbigay na kumikislap tulad ng ginto, at isang isipan na matibay na walang maaring magiba. Mga kaibigan, hindi ito ibinibigay sa lahat. Ikaw ang kaibigan na tinuturingan ng lahat ng tiwala, ang taong handang magbigay ng suporta sa iba nang walang hinihintay na kapalit. Ang iyong kabaitan ay totoo, walang iniintay na kapalit. Isipin kung gaano karaming beses mong inilagay ang iba sa harap. Ito ay kamangha-mangha at hindi nagtatapos doon. Ang iyong katalinuhan at pagnanasa ay mga mabisang kasangkapan. Mayroon kang natatanging kakayahan na gawing oportunidad ang mga hamon, e manibela ang gulong kahit na tila laban na laban ka. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kakaibang pagkakakilanlan, ang nagpapalitaw ng inspirasyon. Ngayon, ihanda ang iyong sarili para sa kakaibang sorpresa. May isang taong nasa malayo na lihim na humahanga sa iyo. Oo, narinig mo ng tama. Habang ginagawa mo ang iyong pinakamahusay, may isa roon, nanonood, nai-inspire sa iyong lakas, kabaitan, at determinasyon. Isipin na ang iyong liwanag ay hindi lamang nagbibigay ilaw sa daan ng mga nasa paligid mo, kundi pati na rin ay kumikilos sa puso ng mga taong hindi mo inaasahan. Ang taong ito ay lubos na uhaw sa iyong pagmamahal, tinitigan ang bawat detalye, at wakas na nagtagumpay na mangalap ng lakas ng loob upang ipahayag ang kanyang damdamin. Siya ay nananaginip na makakasama ka sa bawat sandali ng buhay.
May isang nagsasabi na ang pagnanais na ito ay pareho. Ang mga anghel ay nagwa-whisper na ang koneksyong ito ay hindi simpleng aksidente, kundi bahagi ng isang mas malaking plano, inilalapat ng uniberso, lalo na para sa inyong dalawa. Isipin ang uniberso na nagtutulungan para sa inyong pag-ibig, hindi lamang nagbibigay ng lakas at kaalaman, kundi pati na rin ng walang katapusang biyaya upang magbigay liwanag sa mundo ng magkasama. Ito ay mahiwaga, di ba? Isipin ang ideya ng dalawang kaluluwang itinadhana upang magtagpo, nagtataglay ng kanilang lakas upang ikalat ang liwanag at pag-ibig. Gusto niyang maging kasama ka sa bawat hakbang, suportahan ka, mahalin ka, at itayo ang isang buhay na puno ng kaligayahan at tagumpay. At ang pinakamaganda sa lahat ng ito ay mayroon ka ng lahat ng kailangan para gawin ang paglalakbay na ito na kakaiba, suporta, damdamin, at mutual na pangako. Sangkap na perpekto para sa isang kwento ng pag-ibig na pangako'y magiging kasing laki ng mga bituin sa kalangitan. Ikaw ay may kamanghamanghang kakayahan na makaimpluwensya ng positibo sa mundo sa paligid mo. Ang iyong kahalagahan, ang natatanging liwanag na iyo, ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa pinakamadilim na landas at mag-inspire sa mga mapalad na makatawid sa iyong landas. Manatili kang tapat sa iyong sarili, sapagkat ito mismo ang nagdadala ng buong kaibahan. Huwag kailanman payagan ang mga anino ng iba na itim ang liwanag na iyong dala. Ikaw ay isang natatanging nilalang na may kahangahangang kaloob na mahalaga para sa paghabi ng ating malaking samahan. Sa pagbabahagi ng iyong mga kaloob, ginagawa mo ito ng may kahalintuladang kabaitan at kahonestuhan na bihirang mahanap. Ang iyong kakayahan na magbigay ng walang asahang kapalit ay hindi lamang nagbibigay sa iyo ng pangalan na isang kamanghamanghang tao, kundi pati na rin ay isang buhay na inspirasyon para sa lahat sa iyong paligid. Palaging tandaan ang kahalagahan ng pagkilos ng may bukas na puso dahil ang hakbang na ito ng kalinisan at kawalan ng personal na interes ay tunay na nagtatakda ng iyong halaga sa isang mundo na, sa ilalim ng mga pagkakataon, tila'y umiikot sa paligid ng kaharian ng pagiging makasarili at pagwalang pakialam. Ang iyong pag-iral ay isang makapangyarihang paalala na ang kabutihan at pagkamaawain ay palaging nananaig. Ikaw ay isang puwersa para sa kabutihan, isang tanglaw ng pag-asa, at isang halimbawa kung paano nasusukat ang tunay na kahalagahan. Ang iyong paglalakbay ay isang patunay na kapag tayo ay kumikilos dahil sa pag-ibig at may tapat na hangarin na makatulong sa kabutihan, kayang-kaya nating lampasan ang ating mga limitasyon at magkaroon ng totoong epekto sa mundo. Ang iyong landas na nilalarawan ng pagiging totoo at ng tunay na hangarin na makabuti ay hindi lumilipas ng walang pansin. Sa bawat pagbibigay ng kagandahang loob, sa bawat salitang nagbibigay inspirasyon, iniwan mo ang isang marka na hindi malilimutan sa mga puso at buhay ng mga taong swerte sa makilala ka. Ang iyong kakayahan na magmalasakit ng malalim at kumilos ng may layunin ay isang hangin ng pag-asa. Ang tunay na kagandahan ng iyong epekto ay matatagpuan sa kasimplehan ng pamumuhay sa iyong misyon.
Hindi kinakailangan na gawin ang mga malalaking hakbang o dramatikong galaw para makabuo ng pagkakaiba. Minsan, isang ngiti, isang maingat na pakikinig, o isang tamang salita sa tamang oras ay maaaring buot-buo ng magbago ng direksyon ng buhay ng isang tao at ikaw, sa iyong sensitibong pagtingin sa mga detalye, alam mo kung paano gawin ang mga maliit ngunit mahalagang hakbang na ito. Ngayon, ihanda ang iyong sarili para sa kakaibang sorpresa. May isang taong nasa malayo na lihim na humahanga sa iyo. Oo, narinig mo ng tama. Habang ginagawa mo ang iyong pinakamahusay, may isa roon, nanonood, nai-inspire sa iyong lakas, kabaitan, at determinasyon. Isipin na ang iyong liwanag ay hindi lamang nagbibigay ilaw sa daan ng mga nasa paligid mo, kundi pati na rin ay kumikilos sa puso ng mga taong hindi mo inaasahan. Ang taong ito ay lubos na uhaw sa iyong pagmamahal, tinitigan ang bawat detalye, at wakas na nagtagumpay na mangalap ng lakas ng loob upang ipahayag ang kanyang damdamin. Siya ay nananaginip na makakasama ka sa bawat sandali ng buhay. May isang nagsasabi na ang pagnanais na ito ay pareho. Ang mga anghel ay nagwa-whisper na ang koneksyong ito ay hindi simpleng aksidente, kundi bahagi ng isang mas malaking plano, inilalapat ng uniberso, lalo na para sa inyong dalawa. Isipin ang uniberso na nagtutulungan para sa inyong pag-ibig, hindi lamang nagbibigay ng lakas at kaalaman, kundi pati na rin ng walang katapusang biyaya upang magbigay liwanag sa mundo ng magkasama. Ito ay mahiwaga, di ba? Isipin ang ideya ng dalawang kaluluwang itinadhana upang magtagpo, nagtataglay ng kanilang lakas upang ikalat ang liwanag at pag-ibig. Gusto niyang maging kasama ka sa bawat hakbang, suportahan ka, mahalin ka, at itayo ang isang buhay na puno ng kaligayahan at tagumpay. At ang pinakamaganda sa lahat ng ito ay mayroon ka ng lahat ng kailangan para gawin ang paglalakbay na ito na kakaiba, suporta, damdamin, at mutual na pangako. Sangkap na perpekto para sa isang kwento ng pag-ibig na pangako'y magiging kasing laki ng mga bituin sa kalangitan. Ikaw ay may kamanghamanghang kakayahan na makaimpluwensya ng positibo sa mundo sa paligid mo. Ang iyong kahalagahan, ang natatanging liwanag na iyo, ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa pinakamadilim na landas at mag-inspire sa mga mapalad na makatawid sa iyong landas. Manatili kang tapat sa iyong sarili, sapagkat ito mismo ang nagdadala ng buong kaibahan. Huwag kailanman payagan ang mga anino ng iba na itim ang liwanag na iyong dala. Ikaw ay isang natatanging nilalang na may kahangahangang kaloob na mahalaga para sa paghabi ng ating malaking samahan. Sa pagbabahagi ng iyong mga kaloob, ginagawa mo ito ng may kahalintuladang kabaitan at kahonestuhan na bihirang mahanap. Ang iyong kakayahan na magbigay ng walang asahang kapalit ay hindi lamang nagbibigay sa iyo ng pangalan na isang kamanghamanghang tao, kundi pati na rin ay isang buhay na inspirasyon para sa lahat sa iyong paligid.
Palaging tandaan ang kahalagahan ng pagkilos ng may bukas na puso dahil ang hakbang na ito ng kalinisan at kawalan ng personal na interes ay tunay na nagtatakda ng iyong halaga sa isang mundo na, sa ilalim ng mga pagkakataon, tila'y umiikot sa paligid ng kaharian ng pagiging makasarili at pagwalang pakialam. Ang iyong pag-iral ay isang makapangyarihang paalala na ang kabutihan at pagkamaawain ay palaging nananaig. Ikaw ay isang puwersa para sa kabutihan, isang tanglaw ng pag-asa, at isang halimbawa kung paano nasusukat ang tunay na kahalagahan. Ang iyong paglalakbay ay isang patunay na kapag tayo ay kumikilos dahil sa pag-ibig at may tapat na hangarin na makatulong sa kabutihan, kayang-kaya nating lampasan ang ating mga limitasyon at magkaroon ng totoong epekto sa mundo. Ang iyong landas na nilalarawan ng pagiging totoo at ng tunay na hangarin na makabuti ay hindi lumilipas ng walang pansin. Sa bawat pagbibigay ng kagandahang loob, sa bawat salitang nagbibigay inspirasyon, iniwan mo ang isang marka na hindi malilimutan sa mga puso at buhay ng mga taong swerte sa makilala ka. Ang iyong kakayahan na magmalasakit ng malalim at kumilos ng may layunin ay isang hangin ng pag-asa. Ang tunay na kagandahan ng iyong epekto ay matatagpuan sa kasimplehan ng pamumuhay sa iyong misyon. Hindi kinakailangan na gawin ang mga malalaking hakbang o dramatikong galaw para makabuo ng pagkakaiba. Minsan, isang ngiti, isang maingat na pakikinig, o isang tamang salita sa tamang oras ay maaaring buot-buo ng magbago ng direksyon ng buhay ng isang tao at ikaw, sa iyong sensitibong pagtingin sa mga detalye, alam mo kung paano gawin ang mga maliit ngunit mahalagang hakbang na ito. Ngunit tingnan mo, ang damdaming ito ng pag-aasam ay hindi lamang ukol sa iyo. Sa isang sulok, may isa pang kaluluwa, ang iyong kaparehang kaluluwa, ay malapit na rin, handang pumasok sa iyong buhay ng isang makabuluhang paraan. Narito ako upang ibahagi ang isang nakakaengganyong balita, mayroong paraan para malaman kung sino ang maaaring maging espesyal na itong tao. Sa pamamagitan ng pag-click sa link na aming ibinigay sa description, makakakuha ka ng access sa mga mensahe at pag-usbong na maaaring mag-akay sa iyo sa mga lihim na dati nakatago. Ang pananampalataya sa mga kaluluwang kapareha ay malalim na nakabaon sa kultura ng tao at itinataguyod ito sa loob ng mga siglo at kultura. Mula pa noong sinaunang klasiko, ang ideya ng paghahanap ng isa pang kalahati na nagbibigay kumpleto sa atin at kasama natin sa isang pag-ibig na walang hanggan ay nakapukaw ng damdamin ng marami. Si Plato, ang Griyegong pilosopo, ay naglarawan ng teorya ng mga kaluluwang kapareha sa kanyang aklat na Ang Piging. Ayon sa kanya, ang mga tao ay orihinal na likas na buo, may apat na braso, apat na binti, at dalawang mukha. Ngunit hinati sila ni Zeus sa gitna bilang parusa sa kanilang paghihimagsik, at mula noon, patuloy tayong naghahanap ng walang humpay ng ating kalahati. Ang mga kwento ng pag-ibig na walang hanggan at muling pagsasama-sama ay madalas ding nangyayari sa mga nobela at kwento.
Halimbawa, ang Brazil na nobelang Alma Mia na isinulat ni Walcyr Carrasco ay nagkwento ng istorya ni na Rafael at Luna, dalawang espiritu na nagtatagpo sa iba't ibang buhay mula sa iba't ibang yugto ng kasaysayan. Hiwalay sa pamamagitan ng trahedya, sila'y muling isinilang sa mga bagong katawan at nagbabalik upang magtagpo, namumuhay ng isang pag-ibig na hindi nauubos. Tulad ng sa mga kwento, maraming tao ang naniniwala na ang uniberso ay nagtatrabaho upang pagtagpuin ang mga kaluluwang kapareha. Ang paghahanap ng mga koneksyon na malalim at may saysay ay nagdadala sa atin sa pag-asa na ang ating perpektong katuwang ay nandoon, naghihintay lamang sa atin. Maging sa pamamagitan ng numerolohiya, kwento ng reinkarnasyon, o kahit na simpleng titig, ang ideya ng paghahanap ng ating kaluluwa ang patuloy na nag-inspire at nagpapakapitilang sa tao. Sa kabila ng anumang pag-aalinlangan, ang hangarin na makahanap ng isang taong makakumpleto sa atin at kasama sa paglalakbay ng isang natatanging kwento ng pag-ibig ay nananatili sa ating kalooban. Ang uniberso, tulad ng isang bihasang musikero, ay patuloy na nag-o-orchestrate ng mga pagsasama na espesyal na nagpapaalaala sa atin na ang tunay na pag-ibig ay maaaring mas malapit kaysa sa iniisip natin. Isang mensahe na napakalalim at misteryoso, parang isang selyadong sulat mula sa mismong tadhana, ay naghihintay ng may pasensyang bukas. Ito'y bumubulong ng mga lihim ng uniberso na nagbibigay ng pangako na baguhin ang iyong paglalakbay sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Buksan ang iyong mga mata sapagkat madalas ang pag-ibig ay nagtatago sa mga kakaunti na linya ng pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging mausisa ay ang susi sa pag-unlock ng mga hiwaga na inihaharap sa atin ng uniberso. Saklawin ang bawat koneksyon, bawat wala kwenta na tingin, bawat ngiti na ibinabahagi. Sino ang nakakaalam, sa isang di inaasahang sandali, maaaring makatagpo ka ng isang taong ang kaluluwa ay nakatali sa iyo mula pa noong hindi malamang panahon. Tandaan, ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusunod sa isang inaasahang script. Sumasayaw ito sa tugtugin ng mga bituin, bumubuo ng landas na maiintindihan lamang natin kapag tiningnan natin pabalik. Kaya't magtiwala sa proseso, kahit na ang mga daang tahimik at malabo. Naway maging simula ito ng isang kahanga-hangang paglalakbay, kung saan ang pag-ibig ay magsisilbing lihim sa bawat kanto, sa bawat tibok ng puso.